Yo, what's up mga kasimpol? Magandang gabi po sa inyong lahat. For today's vlog, kain po tayo ng hapunan mga kasimpol. Hapunan tayo mga kasimpol. Sino pang hindi naghahapunan dyan? Samahan niyo po ako. Hapunan tayo. Kain tayo. Bago lang po akong nagising. Kagigising ko lang mga kasimpol. Ano yun lang? Wala pa tayong amos. Medyo gutom na dahil 10:30, 10:40 na ng gabi dito. Habang tayo ay ako ay magkakain, daldalan muna tayo mga kasimpol ha. Kumusta na po kayong lahat dyan mga kasimpol? Ako ay nakapagluto ng adobo kanina bago ako natulog. Ito yun. Dahil pang baon ng anak ko bukas. At hapunan namin. Medyo galing nakatulog kanina. Anong oras na? At mamaya pa ako maglalaba. At merong bihon dito. Natira kunti. No. Iniinit ko lang. Ito yung baon ko nung ilang araw. Bihon. Ang sarap kasi pagka kumain ka na magkakamay. Yun po yung masarap mga kasimpol pag magkamay, di ba? Pag kumain.
Kunti na lang, mga kasimpol. At <clears throat> matatapos na. <laughs> Yan po, mga kasimpol, tapos na po ako kumain. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.